Magandang araw po, si Doctor Willie Ong ito. Pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa stress at high blood pressure. Konektado po kasi ang stress sa pagkakaroon ng high blood. Ito po yung normal blood pressure. Ang pinakagusto natin blood pressure ay one twenty over eighty. Yan po ang best blood pressure. Pag tumataas na konti, ganito, one twenty to one thirty-nine, yung diastolic eighty to eighty-nine, medyo borderline na, tumataas-taas na. Pag lumampas na po ng one forty, yung systolic o ninety yung di-, diastolic, high blood na po yan, mataas na yan. Kailangan na tayo magbago ng lifestyle o baka kailangan uminom ng gamot. Kung lalampas po dito, one sixty o lampas sa one hundred diastolic, very high po yan. Delikado po yan, kailangan na uminom ng gamot. Ang komplikasyon po ng pagkakaroon ng high blood pressure ay tatlo. Una-una, pwede magkaroon ng stroke. Yan talaga pinakamalala. Atake sa puso, delikado po yan. At kidney failure. Itong tatlo binabantayan natin. At syempre, meron din mga ibang komplikasyon sa mata, kahit sa mga ibang parte ng katawan, uh, masisira din pag laging high blood. Para makontrol yung high blood pressure, syempre dapat healthy lifestyle, healthy yung kakainin, iwas sa sigarilyo, inom tayo ng gamot. Pero isang cause dito talaga yung stress din eh. Katulad po nito, laging nagmamadali. Ang nangyayari po kasi sa stress, ganito po pag na-stress ang isang tao, yung sa utak natin, sa hypothalamus, may nilalabas na hormones, sinasabi sa adrenal gland. Ito po yung adrenal gland, naglalabas ng, uh, epinephrine tsaka cortisol. Ito po ang nagdudulot ng high blood pressure tsaka diabetes. Okay? So dahil sa stress, tumataas yung blood pressure natin at posible din magkaroon ng diabetes. So para maiwasan to, kailangan makontrol itong unang nangyayari ay yung stress sa buhay. Ito po yung aking last slide, paano tayo iwas sa stress. Siyempre dapat relax lang, pwede magpamasahe, pwede mag-meditate. Siyempre dapat magdadasal lagi, sama tayo sa mga mabuting kaibigan. At, uh, siyempre, uh, bawas sa mga trabaho. Minsan kasi marami lang tayo iniisip eh, pero lahat ng makakatulong. Healthy foods, kain tayo ng mas masusustansya para masarap yung pakiramdam natin. At syempre, pagmamahal ng pamilya at kaibigan, lahat po to may tulong para mabawasan yung stress, makaiwas sa high blood, makaiwas sa diabetes, at humaba po ang buhay. Sana nakatulong tong video sa inyo. Salamat po.